Positibo alang sa grupo sa mga mamumuo pananglitan nga maabolis na ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kini ang gipamahayag ni Herbert Dimos sa Sentro Soxargen, kalabot sa pagbisita sa United Nations Special Rapporteur sa Nasud. Sigun Dimos nga na tabang ang pagabulis sa NTF-ELCAC, aron nga mapadayon ang demokratikong proseso sa pagpasibaw sa freedom of expression sa nagkadaiyang mga isyo nga ginatubang sa mga mamumuo. Basta uh... Six or seven years, no nga na undermined ang uh, rights sa mga mga political activists, human rights activists sa Pilipinas. Tungod sa ginahimo, no nga, nga red tagging o uh, uh, terror tagging sa intip ilkak. Gipamugos ni Dimos nga tungod sa naga kahitabong red tagging daghan og mga problema nga wala na hatagan og kasulbaran tungod nga wala na pagawas sa mga sektor ang mga isyo o concern sa kahadlok nga maapil sa red tagging. Oga, mas maikini siya no? kung maabulis kini tungod kay nakita nato nga medyo dako upod ang funding ni ini nila no nga sa ilang opisina uh, apan kung atong tan-aon wala kini siya positive impact diya sa ang mga katawhan ang usa sa grupo sa mga batan-on ang dakong pabor nga mapaphana ang NTF-ELCAC tungod sa ginakonsiderar ni ini nga na sa ilang kagustuhan nga isinggit ang alang sa kayuhan nilang mga batanon. Sigun pa ni ini nga samtang anaa ang maong NTFL kag magpabilin ang kahadlok sa panagtapok sa mga batanon tungod nga basig madudahan unya nga ana sa walong grupo ug maredtag. Ang pagwalas pag, pag abolish sa Intelcac is the crucial opportunity no na mapakusog pa ang sektor sa mga kabataan na i-encourage sila na um, pahingusgan pa og uban pang mga um, kalihukan no sa pagpalambo sa uh, katinimbanong kabataan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danikase sa Brigada News Jensen, Brigada News.